Adobo tayo guys ngayon. With patatas. Ito, nalagyan ko ng patatas. Simpleng ulam. Nagmamadali. Kaalis lang ng amo. Kasi ayaw niya nang may naaamoy. Kaya nagmamadali ako magluto guys. Kung ano lang mayroon dyan na mga ano, yun lang nilagay ko. Sibuyas, bawang lang. Walang luya. Walang suka. Ang klaseng adobo. Maparaan ng mga Pilipino, mga O F W, mga maparaan. Thank you for watching. God bless.